So, ayun. Ngayon namang araw na to ay gagawa tayo ng ilaw. Papalitan natin yung ilaw ng kapatid ko. So, let's go! Bali, ito yung ipapalit natin. 18 watts siya. Tapos, diameter niya, yan. Nakalagay naman yung details niya. So, let's go! As you can see, naks, as you can see daw. Di, kabit nyo muna yung pagkakabitan ng ilaw. Tapos, isunod nyo naman yung LED driver. Yan, yung nakikita nyo nakasabit. So, i-connect nyo yung dalawang wire dyan doon sa mismong line. Eh, madali lang naman yan guys. Mapapanood nyo rin sa YouTube kung paano. YouTube lang. <laughs> Basta mag-ingat lang kasi kuryente yan guys. Disclaimer lang, hindi nga pala tayo electrician ha, kung ano, may mga alam lang tayo. At syempre sobrang basic lang naman ito, pero yun nga, magpatulong pa rin sa mga talagang maalam sa electrical. So yun lang po. Try na natin. So yun, next naman natin, i-testing muna natin bago natin i-install yung final na kabit niya. Yan, no? Yun, no? Yun. Ayos. So yun, ikabit na natin ng tuluyan to para matesting na kung talagang maganda siya or umokay yung pagkaka-install natin. Pero na-testing muna natin kanina, so yun. Kabit nyo lang maigi yan. Tapos, yan, screw nyo lang talaga. Ganun lang kadali siya. Kayang-kaya na rin yung ano, pero yun nga, double ingat lang. At eto na. Testing ulit natin. On. Uy, off. On mo ulit. Yan. Off. Let's go. Tapos na. See you sa next na i-repair. Paalam!